Magkano nga ba ang inabot na kita mga Lodi nung ating viral video na umabot ng four point three million views? At mga Lodi, no, imagine six seconds lamang po yung video na yan, di ba? Nakakatawa mga Lodi, no? Nag-viral siya, tapos kumita siya ng malaki, tapos ang ikli lamang po mga Lodi nung ginawa nating video dyan, no? Pero bago yan mga Lodi, no, uh, bago po tayo nagkaroon ng viral video, talaga namang sobrang dami ko na pong nai-upload mga Lodi, kasi this month of August, yan pa lamang po mga Lodi yung ating viral video. I mean, yan lamang po mga Lodi yung ating nag-million views, as in uh, from August one mga Lodi, no, hanggang uh, August ngayong katapusan thirty-one mga Lodi. Buti nakahabol sa katapusan ng August, nagkaroon tayo ng viral video at yan ngayon, at umabot nga mga Lodi ng four point three million views, kaya tayo ay makakasahod sa susunod na buwan dahil nakamit tayo ng minimum threshold dahil sa viral video na yan. At ito na nga mga Lodi, no, yung uh, kinita ng video na yan. O, di ba? Ang laki mga Lodi, no? Kaya sipagan nyo lang mga Lodi na mag-upload na mag-upload ng video dahil uh, malay nyo, no, hindi man mag uh, wala mang mag-viral sa video nyo ngayong uh, araw, ngayong linggo, maaaring sa susunod na buwan pwede kayong makapagba-viral ng video. Okay, good luck!